Bakit ako nag-invest sa real estate, no? Kasi ang real estate, dalawa ang sources of income, no? Number one is appreciation in value. Number two is cash flow if you're gonna rent it, no? So, meron akong trabaho kasi busy ako doon sa mga ginagawa ko sa aking consultancy at busy rin ako doon sa mga iba pang activities ko. So, I invested in real estate para na sa ganun, yung pera ko lumalago kahit na hindi ko pinagtatrabahuhan. And real estate is one investment na pwedeng lumago kahit hindi ka nagtatrabaho. So, I thought that by investing in real estate, magiging maayos ang aking retirement. And that's what I did. And I'm seeing the fruits now, no? So, yung real estate investing is something that everybody must learn, no? Kasi lahat tayo, involved tayo sa real estate. The house you live in is real estate. Sabi nga nung asawa ko, kung hindi mo kaya mag-invest sa lupa, pumili ka muna ng lupa sa paso. Doon ka muna mag-umpisa. <laughs>